Pinanindigan ng Court of Appeals ang nauna nitong desisyong ipawalang bisa ang pagbibigay ng piyansa sa anim na akusado sa pagkawala ng anim na sabongero sa Manila Arena noong 2022. Kaugnay po ito ng desisyon ng CA noong Disyembre na nakitaan ng grave abuse of discretion ng hukom ng Manila RTC Branch 40 dahil sa pagbibigay ng piyansa sa anim na akusado sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention. Naghain ang mga akusado ng motion for reconsideration at sinabi nilang hindi naman daw malinaw na binabawi ang pagbibigay ng piyansa. Sa pagbasura ngayon ng kanilang motion for reconsideration, sinabi ng CA 3rd Division na bagamat hindi direktang sinabi sa naunang desisyon na kanselihin na ang piyansa ng mga akusado, malinaw anila na pinawalang bisa ito. Binigyang diin ng CA na nang tingnan ang mga ebidensya sa kaso ng mga missing sabongero, nakita daw na may evident proof na ang mga akusado ang gumawa ng krimen. Bigo rin daw ang mga akusadong ipakita na may nakaligtaan o naisantabing ebidensya ang CA na kukumbinsi sa kanilang dapat baguhin o baligtarin ang naunang desisyon. Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.